Hello everyone, sa muli tayo naman po ay dadako sa pag-aaral sa salita ng ating Panginoon. Welcome po dito sa ating Devotional Bible Study, Day twenty-seven na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Ang teksto po mga kapatid na ating pag-uusapan ngayon ay nandito po sa Juan trese, four hanggang singko. Kaya't siya'y tumayo mula sa hapag, nag-alis ng panlabas na balabal at nagbigkis ng tuwalya sa baywang. Pagkatapos naglagay siya ng tubig sa palanggana at sinimulang hugasan ang paa ng mga alagad at pinunasan ng tuwalyang nakabigkis sa kanyang baywang. Now mga kapatid, may mga bagay sa buhay natin na akala natin ay nasunod natin yung kalooban ng Diyos. Subalit, ang katunayan ay marami pa tayong hindi naunawaan sa Kanya. At hindi pa natin naabot ang gusto ni Jesus na dapat maabot natin, na siyang dapat at tunay nating ipakita at ipamuhay. Ang ating topic ngayon mga kapatid nating pag-uusapan, ang gusto ni Jesus na dapat maunawaan o maabot ng kanyang mga followers. Ano po ang gusto ni Jesus na dapat maunawaan o maabot ng kanyang mga followers? Mayroon po tayong tatlong bagay na pag-uusapan. Ang una po, ang pagkawari or discernment sa mga pahiwatig ni Jesus. Sinasabi po dito sa verse six to seven, paglapit niya kay Simon Pedro, tumutol ito. Sabi niya, Panginoon, kayo ba ang maghuhugas ng aking mga paa? Verse seven, sumagot si Jesus, hindi mo nauunawaan ngayon ang ginagawa ko, ngunit mauunawaan mo rin pagkatapos. Alam niyo mga kapatid, maraming ginawa si Jesus sa buhay natin, ngunit ayaw naman nating unawain o intindihin. Now sa story, si Jesus ay tumayo at nagbigkis ng tuwalya. Naglagay ng tubig sa palanggana at sinimulang hugasan ang mga paa ng kanyang mga alagad. Anong sabi ni Jesus kay Pedro? Sa verse seven, sumagot si Jesus, hindi mo nauunawaan ngayon ang ginagawa ko, ngunit mauunawaan mo rin pagkatapos. Ang ginawa po ni Jesus ay gawain ng isang alipin. Ang kultura kasi noon, kung may mga bisita, ay huhugasan ang paa. Pero ang ginawa ni Jesus na ikinagulat ng mga alagad ay ang paghugas ni Jesus ng paa nila. Ano ang pakahulugan ni Jesus nito?
Bilang mga alagad, gusto ni Jesus, mayroon tayong advance na pag-iisip. Mayroon tayong awareness. Mayroon tayong discernment. Kaya nga minsan si Jesus ay gumagamit ng mga salitang patalinghaga. At lagi ring sinasabi ni Jesus na may magkakanulo sa kanya. Nais po ni Jesus na maabot natin, mga kapatid, ang tinatawag na discernment or comprehension. Ibig sabihin, capability of understanding something. Power to perceive. Ibig sabihin, basa mo kung sino ang nahihirapan, basa mo kung sino ang nangangailangan. Basa mo ang nang-i-scam, basa mo yung nagdadrama lang, basa mo yung nanunukso, basa mo yung trabaho at panggugulo ng dyablo, basa mo kung bakit ka nanghihina, basa mo rin ang nais ipagawa ng Diyos. Mayroon po tayong discernment, comprehension. So ano ang gusto ni Jesus na dapat maunawaan o maabot ng kanyang mga followers? Una, ang pagkawari or discernment sa mga pahiwatig ni Jesus. Pangalawa, ang gawain at pamumuhay na may pagpapakumbaba. Sabi po dito sa verse five to seven, pagkatapos ay naglagay siya ng tubig sa palanggana at sinimulang hugasan ang paa ng mga alagad at pinunasan ng tuwalyang nakabigkis sa kanyang baywang. Paglapit niya kay Simon Pedro, tumutol ito. Sabi niya, Panginoon, kayo ba ang maghuhugas ng aking mga paa? Sumagot si Jesus, hindi mo nauunawaan ngayon ang ginagawa ko, ngunit mauunawaan mo rin pagkatapos. Ang tawil, mga kapatid, ay nagpapahiwatig bilang isang servant, alipin, pagpapakumbaba. Ang gusto ni Jesus na parang tawil tayo, may ugaling servant action, hindi mapagmataas, kundi mapagpakumbaba, marunong maglingkod. Si Jesus hindi po gumalaw, kumilos, o nagpapakita bilang boss or diktador. Maarte, hindi po. Or nagpapakita ng pagiging mataas, hindi po. Kundi ang ipinakita niya na dapat maunawaan at maipamuhay ng kanyang mga alagad ay ang kababaang loob at pag-ibig. Ang mapagmataas na puso, mga kapatid, ay hindi maaabot ang gusto ni Jesus at ang pagkakaisa na bigkis ng pag-ibig. Tandaan natin ang ipinapakita o ipinapadama ni Jesus at yung kanyang mga utos. Sinasabi po dito sa Juan thirteen one, mahal niya ang kanyang mga tagasunod na nasa daigdig at sila'y iniibig niya hanggang sa wakas. Kita niyo, mga kapatid, yung pagpapakita ng pag-ibig ng ating Panginoong Hesus. Sinasabi din dito sa verse thirty-four and thirty-five, isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo ngayon. Mag-ibigan kayo. Kung paano ko kayong inibig, gayon din naman mag-ibigan kayo. Verse thirty-five, kung kayo'y mag-iibigan, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko.
Now mga kapatid, ano ang gusto ni Jesus na dapat maunawaan o maabot ng kanyang mga followers? Ang gawain at pamumuhay na may pagpapakumbaba. Number three, ang mamuhay na sa kalinisan. Sinasabi sa verse eight to ten, muling nagsalita si Pedro, "Hinding-hindi ko pahuhugasan sa inyo ang aking mga paa." Ngunit sinabi ni Jesus, "Malibang hugasan kita, wala kang bahagi sa akin." And verse nine, dahil dito'y sinabi ni Simon Pedro, "Kung gayon, hindi lamang ang paa ko, kundi pati rin ang aking mga kamay at ulo." Sumagot si Jesus, ang nakapaligo na ay hindi na kailangang hugasan pa maliban sa kanyang mga paa, sapagkat malinis na ang buo niyang katawan, at kayo'y malinis na, subalit hindi lahat. Ang offer ni Jesus, mga kapatid, ay tinatanggihan ni Pedro. Ayaw niyang magpahugas. Sa spiritual meaning po nito mga kapatid, kumbaga parang ayaw niyang magpalinis, magpa-guide, magpakurik, magpaayos ng kasalanan. Ganito minsan tayo sa buhay natin at hindi ito magandang behavior na ayaw nating magpahugas o magpakurik. Sa verse eight, mayroong sinabi si Peter. Peter said to him, "You shall never wash my feet." Jesus answered him, "If I do not wash you, you have no part with me." Kita nyo mga kapatid, kung ayaw mong magpalinis, ayaw mong mahugasan kita, hindi ka kaparte sa buhay ko. Wala tayong ugnayan, wala tayong relasyon. So mga kapatid, sa spiritual meaning nito sa buhay natin, kung ayaw nating magpakumbaba, ayaw nating sumuko, ayaw nating magpalinis kay Jesus, ayaw nating mabago ang buhay natin, ayaw nating maituwid at mamuhay kay Jesus, sasabihin din ni Jesus sa atin, "You have no part with me." Naunawaan na ni Peter. Kaya ang sabi niya, eh, kung ganon Lord, pati kamay at ulo ko, hugasan mo na rin. Ang sabi naman po ng ating Panginoong Hesus, ang nakapaligo na ay hindi na kailangang hugasan pa, maliban sa kanyang mga paa, sapagkat malinis na ang buo niyang katawan, at kayo'y malinis na, subalit hindi lahat. Now, ang ibig sabihin nito, start noong tinanggap natin si Jesus, tayo ay mga alagad na, mga anak na ng Diyos, malinis na sa kanyang paningin. Tinubos na tayo. Meaning, isang bisis ka lang naging anak ng Diyos, tumanggap at maligtas at tuloy-tuloy na yun, kapatid. Hindi repeated. Walang born again, again, again. Di ba? Pag pinasunod ka ng iyong pastor sa pagtanggap sa Panginoon, isang beses lang yon. Hindi ibig sabihin bawat programa at nagpasunod yung pastor na tanggapin mo si Jesus, tanggap ka naman ulit. At sa susunod, tanggap ka naman ulit. Walang ganun mga kapatid. Hindi po repeated. Nang tinanggap mo si Jesus, dapat totoo na yun at isang beses lang yun. At ang pagiging anak ng Diyos, isang beses lang din yun. Ang pagbigay sa iyo ng kaligtasan, isang beses lang yun at tuloy-tuloy na yun. At habang buhay mo na mararanasan yan.
Pero yung sabi ni Jesus na paghuhugas ng paa, yun po ay repeated. Ang ibig sabihin naman nito na dapat araw-araw tayong mag-confess. Mayroon tayong confession, humingi ng kapatawaran at magpakumbaba sa kanyang harapan, laging magpa-guide at magpahugas ng kanyang mga salita. So ano po ang gusto ni Jesus na dapat maunawaan o maabot ng kanyang mga followers? Ang mamuhay na sa kalinisan. Para po sa aking iiwan ng konklusyon, mga kapatid, bilang mga alagad ni Jesus, bilang mayroong ugnayan sa Kanya, unawain nating mabuti ang mensahe o pahiwatig ni Jesus kung bakit niya hinugasan ang mga paa ng mga alagad. Ito'y halimbawa na naistularan natin sa buhay ni Jesus, na may pahiwatig ng pagpapakumbaba, mayroong servant attitude, willing magpa-guide, magpakorek, at magpalinis. Gusto niyang mamuhay tayo sa kalinisan at pag-ibig. Para po sa ating review, ano ang gusto ni Jesus na dapat maunawaan o maabot ng kanyang mga followers? Una po, ang pagkawari o discernment sa mga pahiwatig ni Jesus. Pangalawa, ang gawain at pamumuhay na may pagpapakumbaba. Pangatlo, ang mamuhay na sa kalinisan. Tayo po'y manalangin. O dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, alam naming ayaw niyo pong mamuhay kami sa karumihan, sa pagmamataas at pagmamarunong. Willing po kaming magpalinis at magpaayos ng aming mga buhay. Ano mang hindi mo gusto at nakita sa aming buhay na hindi kaaya-aya, Ama, kami po ay inyong hugasan, linisin, batay na rin sa iyong kagustuhan. Salamat, Panginoon, sa iyong pagmamahal. Sinasamba at pinasasalamatan ka namin, pinupuri ka namin, Panginoon, sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.